Samantala mga kabrigada, ang lalawigan ng Aurora nagdeklara na ng state of calamity. Bilang naman ang mga lugar na nagdeklara na rin, nasa dalawampu na. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagdeklara na ng state of calamity ang dalawampung lungsod at munisipalidad sa Luzon dahil sa epekto ng mga bagyong Nika, Ofel at Pepito. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, may labing isa sa Cordillera Administrative Region at walo sa Cagayan Valley. Buong lalawigan naman ng Aurora ang latest na nagdeklara ng state of calamity. Aabot sa one point eight milyong individual naman ang naapektuhan. Bago ito, una nang napaulat ang pagkamatay kamakalawa ng pitong magkakaanak sa Nueva Vizcaya. Natabunan ng lupa ang isang tahanan sa kasagsagan ng bagyong Pepito. Kabilang sa mga binawian ng buhay ang isang walong taong gulang at limang iba pa na pawang edad labing dalawa hanggang labing walo lamang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.